Babayaran nga nila, di ako mabayad. Yo to, what's up?
Guys, nandito si Chef Potpot.
Chipot. Chipot.
<laughs> Chef Potpot. So siya po yung may-ari ng RMT Kitchen. Ayan, nandun yung tatay niya, oh. Si Kuya, oh.
So, pa-like and subscribe po or pa-follow po din po na Facebook page po namin.
Yun. Ito. RMT Kitchen, Chicken Pastil, mga lodi. Ayan, murang-mura, abot kaya.
Yan.
So, hindi mabigat sa bulsa.
150 lang.
Malasa pa. <laughs> Lami, nanamit pa.
Lami. Ah.
<laughs> So, kung gusto nyo guys na mapuntahan sila, ma-meet siya in person guys.
Lami man good. Dito lang sa Cabrera.
Yeah, punta lang kayo sa may San Roque Parish, Cabrera Street, Pasay City. Ayan. So, ano pa inaantay nyo guys? Tara na! <laughs> Guys, nandiyan po yung the graduates, oh. Si Kuya MACMAC, si Kuya Ivan, at si Ate Casey. Ayan. Congratulations sa mga bagong graduates. Ayan, and happy fiesta po.
Yes.
Ayan, oh.
Pista.
Family gathering ng Manduriao family ni pamilya ni Tiyo Manuel Manduriao, ayan oh. Sa side ni Lolo Dadong. <laughs> Ayan oh.
Thank you sa uploading, ha. Sila, sila.
Ayun, thank you, thank you.
Sila.
Ayan, kain tayo, kain. Okay, so
May mabait naman libre ng soft drink.
kumain kami sa labas, oh. Kumain kami sa labas ng bahay nila Tia. Ayan oh.
Grabe yung bahay ng Lola. Yung bahay.
Ito.
Okay.
Nandito kami sa simbahan ng San Roque. Literally nasa labas. <laughs>
Malupit talaga ito sa vlogger, oh.
Ayan yung mga handa nila, oh. Ayan, oh. Sarap niyan. Ayan pa, isang kalderong kanin. <laughs> Ayan, oh, yung chicken pastel ni Chef Potpot.
Uy, gaging nabuhos. Awa.
Ayan, oh, yung tawag dito, Graduates of the Year. Si MACMAC. Tapos si ate ito, Graduates of the Year.
Laki, sorry.
Hindi ito.
Ayan, oh, grabe guys. Tara, kain tayo.
Celebration pala ito, celebration dahil sa mga nagagraduate, ano?
So, celebration. Celebration ng mga graduate. Ayan, oh, proud mommy.
Oo.
Tan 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 tan.
Mami, oo.
Proud daddy. Tadada.
Yes.
<laughs> Ito din, oh. Proud mommy din, oh. <laughs> Si Ate Odette tsaka si
Si ano, si
Si Cory Aquino at si
Ate
Wow. Binay.
Mayor.
si Congressman, ayun si Congressman, no, kumakain, no. Proud daddy tsaka proud mommy. Oo.
Parang sa akin yan. Kunin niyo yung bulsa.
Ayan, oh. Ayan si ate yung newly graduate na sa family nila. Ayan guys, congratulations sa lahat. <laughs> Tara, let's eat.